Hello guys! Magandang hapon guys for this video guys. Nandito kami sa ano guys, nagkami ako dito sa Trece Martires sa may Tulay, yan si Kuya, sa Bacoco. Ayan guys, dito kami nakatambay sa Tulay, nag-aantay po ng mga booking. May lumapit sa amin na isang black na Toyota Wigo guys. Hindi ko na kinuha yung plate number. And guys, hindi muna kami nag-react ni Kuya kasi gawa ng hindi namin alam kung anong ibibigay. Tapos lumapit sa amin yung isang lalaki, binigyan po kami ng pagkain namin guys. Mayroong soft drinks. Yan, makita na natin yung ano. Tapos mayroon siyang binigay na one rice, one chicken. Yan. Yan. Yan po yung pagkain yan. Tinanong namin guys kung vlogger siya, hindi naman daw siya vlogger, pero sabi niya nagpakilala sa amin, siya daw po siya ng konsehal dito na sa barangay. Kaya yun, maraming salamat sa iyo konsehal sa mabuting loob mo na binigay mong pagkain namin, no? Yan. Sana dumami pa yung kagaya mo na makakita na ng mga riders na nag-aabang ng booking sa tabi ng kalsada. Yan. Salamat sa iyong binigay. Mabubusog na kami dito. Mabuhay ka, konsehal ng Trece Martires. Yan. Yan guys, yan.